Okay. Naa atong mga gamit. Unya kini gamay man ni nga tubig, tap water ni siya ha. Direta kuha tag tap water. Tap water ha. Klaro. So okay. Tap water. Kana ang dako nato mao na ang sa ulan. Oh, tan-awa unsay diferensya, hugaw lang ni, sorry. Pero ang diferensya sa color niya, lahi gyud ni ang sa ulan og ang sa ato ang tap water. Okay. So atong unahon, himuon nato una ang tap water kaning gamay. Okay. Kanang gamay ha. Okay, so kini atong heater. Ato siyang isaksak ha, klaro, isaksak siya nato. Okay. Meron hulog pa. Okay. So, kuan lagi ko kayo ko kay ngano nga di man siya mo init ang sa ulan. So tabangi ko niyo og kuan na ni. Tabangi ko ninyo og ngayog solusyon. Okay? Alright. Unahon na to kung giingon kaning sa tap water. Aha. Tanawa. Ato lang sa itusmod unon sa inyong makuan, unsa inyong maobserbahan. Oh, gamay ang tap water, ang dako mo na sa ulan. Okay? Tanawa ha. Ako ituslob 1 2 3 go. So tan-awa unsay resulta. Okay? So naa pa say sounds, no? Mao na siya ang tap water, di ba ning bukal siya dayon? Abta na og mga pila ka sikan o segundo, moinit na. O gaaso-aso na siya. Okay? Oh, bukal na gani na. Diri ta sa tap water, sa rain water. Sa ulan ta ha, sa ulan. Okay, kita man ninyo klaro no? Ning bukal gyud siya. Sa ulan ta ha. Okay, walay kukurap. Wala na siya halong edited. Okay. Wala gyud. So kani sa ulan ta. Oh, bukal-bukal na na siya, dali ra kayo. Pero sa ulan, sulay na to ah. Gabukal ha. Oh, gabukal ha, gabukal, i-transfer na to dire. Okay? So tan-awa. Unsang resulta niya? Kana rainwater na. Ning bukal ba na siya? Ning bukal na siya pero gamay. Init na na kayo. Okay? Mao ra na ang iyang binukalan. Oh. Akong tantangon, sulayan ako mo init ba siya.
Murag wala gyud. Okay, wala. So ato na yung iyabo siguro, i-transfer nato ni siya diri sa gamay. Okay, i-transfer na, iyabo sa nako ning gamay ha. Klarohon na to. Okay, giabo na ko na ang gamay. Katong nagbukal na nga tubig. Okay ni, ato na siyang i-transfer din ha para makita gyud ninyo. Okay, mao ning rainwater, okay? Pareho na to pod. Kung mobukal pa pod siya. So kato ganiha pila ra to ka segundo. Okay, so atong ituslo, okay? Ituslo na to ha, ituslo. Tanawa. Tanaw na to ug unsa gyud resulta niya. Di ba wala? So ngano man ni ang ulan nga di man siya madutlan og heater? Pero sa tap water dali raman kaayo madutlan. So katong mga hilig sa mga science, can you please tagai ko og <laughs> explanation kay bisan ako wala gid ko, di ko ka-explain ani, no. Ngano nahibulong lang gyud ko nganong ang ulan dili man mobukal sa heater ug ang tap water nganong dali ra man kay siya mobukal, no, sa heater. Okay. So this video just for entertainment purposes only og salamat kay sa inyo nga pagtan-aw ug pag-share ni ani. Alright? So ayan. God bless you all, no? Okay. So balik tag sulay, another try. Atong iyabo, oh, balik kuha ta og tap water again. Bukal tag tap water, no? Tap water. Okay. Wala, segundo lang na oh. Bukal na siya dayon. Pero ang rainwater wala gyud. Kita ninyo? Aso-aso na gani na. So okay guys, thank you for watching. I hope next time naa na po tayo mga another nga pwede na to, no, ma-share sa inyo ha. Okay, so bukal gyud siya ang tap water. Okay. So ning bukal init kaayo gani oh. Aso-aso na ha, init. So another. Rainwater na pud ta para sure ball gyud. Rainwater. Okay, tuslo. Nga. Rainwater na. Igo ra siya ning kuan-kuan gamay diya oh. Mura og action ra siya og kaya na bula pero wa gyud siya ingon nga ning bukal. Okay, so taas-taas nga video. I hope nga natay na kuha og I hope nga ma-share po ninyo. Thank you, thank you for watching, guys.